Ito yung gagawin natin. So lilinisan natin ito, mga guys. Ayan yung unit. Tapos yung dalawang may-ari, ayan o. So from Dumangas pa sila, mga guys. So linisan muna natin ito. Pakita natin sa inyo yung laman. Ayun, matigas ka pa sa akin, ha. Tingnan muna natin yung loob niya. Ay, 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 damak kapar. Ayan na. Ang laman. Ang laman niya. Ito yung laman niya, mga guys, oh. Ayan. So ayan, natapos na nating linisan. So ito lahat yung pyesa niya. Ikakabit na lang natin. Pakita natin sa inyo mamaya kung gagana. Alright. Yan, lagyan muna natin ng pampadanlog dito. Yung kulay blue yung gamitin natin, ha. Ayan. So ito na, mga guys, nabuo na natin. Ayan yung derailleur. Hindi ko muna din nilagay yung pulley para makita ninyo. Ito, ano ba ito? Hindi pa naka-switch yung clutch niya. Ayun, sobrang ganda na. So, i-lock natin. So, ayan na. Ayan, hindi natin mahatak. So, balik natin. Ayun. Balik na natin yung pulley. So, ayan, nakabit na natin. Sobrang smooth na ng ating mga pulley. Bagong lagay ng pampadanlog. Alright, kabit na natin to. So, ayan, nakabit na natin. So, testing muna. Ayan, gumagana. Uy, sana all. <laughs> Oh, lock natin. Tapos on. Yun.